Yung ears. Yung nose. Yung eyes. Yung teeth.
Hindi, kailangan nakaharap ka din eh.
Ay, galing.
Oh. Ikaw nga, ikaw nga, ikaw nga. Ah, dali, dali, tara, tara ulit.
Bilis na, bilis na.
Ulit, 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 ulit.
Ah, si head.
Ah, ulit, ulit. Ah.
Ah, si head.
Asa head?
Head mo. Ay, siniselfie mo daw siya eh.
Dali, mamaya na, mamaya na tayo picture. Ah, dali, ah, tinawag ng bata na.
Ah, sige. Ako magtatanong, asan yung head?
Aba.
Asan yung ears? Asan yung eyes? Eyes. Asan yung nose?
Nose.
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 Nose. Nasa yung nose? Asan yung tongue? Iyon. Nasa yung teeth?
Yung teeth. Teeth.
Teeth.
<laughs>
Yeah!
Ah, si titi mo.
Anong kulay ito? Anong kulay? Anong kulay ito?
Ito, ano kulay?
Anong kulay?
Eh?
Dali, bibili tayo, bibili, bibili.
Bigyan ka 20.
Ah.
Eh, inom muna, inom muna, inom muna.
Ah, dali, inom muna, inom.
Higop sabaw muna, higop sabaw, higop sabaw.
Ah, inom muna, inom muna. Hindi mauto yung bata na rin.
Ah, pag walang pagkain eh.
Napakatalino eh. Pagka alam pagkain eh.
Oh, oh na.
Ah, pag alam pagkain, hindi yung mauto.
Oo, higop sabaw. Shadow.
Oh, anong color yung damit mo?
Oh, sige. Ah, anong kulay damit mo?
Yung damit mo?
Anong kulay damit mo? Ah.
Anong color yan?
Eto, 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 eto.
Anong kulay damit mo?
Anong color to?
Ah, anong kulay damit mo?
Wait.
Ah, white.
Yeah!
Ay, yung ito naman, ito naman. Anong color naman to? Ito, ito, ito.
Ayan, anong kulay yan?
Anong color yan?
Anong kulay?
Hey.
Ano yan?
Anong kulay? Ere, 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 anong kulay? Ere, ere, ere. Tinan mo, ere, oh. Ah, dali, oh. Psst, oh.
Bruno!
Paris.
Oh, ito, panis. Oh, ito, anong
Panis!
Huh.
color?
Anong kulay yan?
Kukunin ko yan. Sige, ito, anong kulay to?
Blue!
One.
Oh, anong color to?
Blue.
Tingnan mo to. Ito. Ito, yan. Anong color to? Ito, oh. Ay, ayaw na, ayaw na.
Ah, Aisa na lang, Aisa, Aisa, Aisa.
Aisa daw, ano?
Aisa ano?
Aisa.
Amis.
Aisa. Oo nga, Aisa.
Amis.
Aisa.
Mangga.
Oh.
Bambi? Onika? Onika ano?
Ano?
Lakas mo.
Lakas mo, Onika. <laughs> Hinihina. Pugo daw.
<laughs> Angel?
Angel? Angel?
Lakas mo eh.
Lakas mo.
Ayoko na, ayoko na. Lakas mo.
Angel?
Oh. Lakas mo.
<laughs> Gago. Di na.
Edsel? Edsel ano?
Edsel, ano daw? O, sige na, Edsel.
Edsel ano?
Edsel.
Mango.
<laughs>
<laughs> Edsel Unga. Eh ano? Angel, Angel ano?
And
Ah, inom muna, inom muna, inom muna, inom muna.
Oh, Angel ano? Oh, dali. Oh, Angel ano?
O, Angel.
Angel?
okay.
<laughs>
Onika?
Onika?
Okay.
Ano?
Ano?
Body.
Poji.
Onika?
<laughs> Pu?
Bigyan mo muna, eh, kakabenta eh. <laughs> Bigyan mo, pahawakan mo pera.
Ay, <laughs> Makati-makati ulo, mapakatalino ng bata na. Hindi mo mauto pag alam pagkain.
Onika?
<laughs> Kainin
Pu?
Pag po may pagkain
mo muna ako eh.
Pugo.
yan, mga kabagak, i-interview natin yung bata na yan. Tignan niyo kung gaano katalino.
Onika?
Pag may pagkain.
Bobo.
Onika, pugo daw.
Hindi madali ngayon. Eh, soft drinks na kasi iniinom. Eh, hindi makabili ng teacher eh.
Ano ba yan? Naubos mo na yung soft drinks ko. Ay, grabe siya.
Oh, anong kulay? Anong kulay? Anong kulay?
Anong color ng takip? Anong color to?
Anong color to? Ay, bibili tayo. Anong color to?
Ay, uwi na ikaw.
Ito, anong color?
Ay, tawag mo na lang si Epe.
Labat, labat.
Ay, tawag mo si Epe.
Oo.
Oh, sige, tawag mo si Epe.
Tawag mo si Epe. Epe.
Epe.
Oh, magandang gabi.
Ganda.
Gabi.
Gabi.
May problema ba?
<laughs> May problema ba?
May problema ba? Tanong mo,
Ano mo na doon? May problema.
May problema ba?
May kaso ba?
Wala na.
Kata.
Ato.
Anong kulay ito? Anong kulay? Ito. Ito, anong kulay? Oh.
Ay, damit nilaman. Anong color?
Ay, ito, anong kulay ito? Ito. Oh.
Ayaw kasi magsalita.
Ah, anong kulay rin? Ah.
Si Bambi na lang magtatanong. Anong color to? Anong color?
Bra. Ano?
Ba.
Brown.
Brown?
White.
Eto, anong color to?
Black.
Ah, ang galing niya.
Ang galing ah. Kargado ka talaga eh.
Buksan.